sa ikalimang araw ng labanan sa Israel at Gaza. Pitang libo na ang napatay mula sa magkabilang panig, mga bata, kababaihan at matatanda, mga sibilyang nadamay lang sa away. Marami ang nagsasabi na tila maulit lang ang mga naulila at nabiyuda sa labanan ng Ukraine at Russia. Pero ang away ng Israel ay mas nao na pa sa alitan ng mga Ruso at Ukrainians. Kanino ka mang kasundaluan panig sa Israel o sa Palestina? ang mga walang malay ang tunay na biktima sa patayan. Base sa payag ng United Nations Office for the Coordination of Humanitarian Affairs, ang ulat ng statista noong taong 2021 na mula taong 2008 hanggang 2020, mayroong mga 5,600 na Palestinians na ang namatay at 115,000 ang nasugatan. Tapos sa mga Israeli, 250 ang napatay at 5,600 ang nasugatan. Ang balita sa AP News, naabot ng dalawa na at ayon na po ang napatay ng Hamas. Mula sa ginanap na music festival, bilang pagdiriwang ng sukot noong Sabado. Bungo doon, meron ding ilang daan mula sa mga paratig na bayan ang napas lang. At ayon din sa ulat, sobra sa isang daan ang mga tinakip. Yung iba ay mga residente sa ibang pansa. Ang balita sa Times of India na nung pinasok ng grupo ng Hamas ang malilit na bayan sa bandang ibaba ng Israel, humingi ang mga residente tuon ng tulo dahil sa marami ang kinapatay ng mga militante. Ano man ang tumpak na bilang ng mga nadamay, walang duda na ang labanan ngayon ay siguradong datagdag sa bilang ng mga napatay. Dahil ang ulat sa Hindus time ay inutos ng Israel ng pagsara ng Gaza, pagputol sa kuryente, sa tubig at sa nangis, at pagharang sa pagpapadala ng pagkain ang pahayag ng Defense Minister ng Israel ay total bluff hate. Sa desisyong ito, magiging masaw ng katayuan ng mga sibilyan sa Gaza. Siyempre, gagati rin ang grupo ng Hamas at madadamay uli ang mga sibilyan naman sa Israel. Gantiyan na madalas, mga hindi kasali ang tunay na biktima. Gawang iligal sa larangan ng armed conflict o lubag sa batas kung may digman at maaaring may talga bilang war crimes ayon sa Office of Genocide Prevention and the Responsibility to Protect ng United Nations, kasama sa listahan ng war crimes o mga gawang krimen sa panahon ng digmaan ay pag-atape sa mga sibilyan o kahit isang sibilyan na hindi direktang kasali sa nabanan. Kung babalikan ang pinakasimula ng hidwaan sa pagitan ng Israel at Palestine, hindi maitatanggi naman na sangkatutak na sibilyan ang napatay. Kaya nagsalita ang UN sa dalawang grupo sa mga Israeli at Palestinians hinggil sa karahasang maaaring lumalapa. Heto ang pahayag. It's time to end this vicious circle of bloodshed, hatred, and polarization. Israel must see its legitimate needs for security materialized, and Palestinians must see a clear perspective of the establishment of their own state realized. Only a negotiated peace that fulfills the legitimate national aspirations of Palestinians and Israelis, together with their security alike, to long held vision of a two state solution in line with the United Nations resolutions, international law, and previous agreements, can bring long term stability to the people of this land and wider Middle East region. I urge the United Nations. Ganun pa man, kailangan din mano na makamit ng Israel ang seguridad at pamumuhay ng walang peligro. At ganun din naman sa mga taga-Palestinians na kailangan mabigyan ng sarili nilang estado upang mamuhay ng matiwasay. Sa ganitong kasunduan lamang matitigil ang gulo. Subalit ang tanong ay, sino ang makapagbibigay ng seguridad sa Israel? At sino ang makapagbibigay ng sariling estado sa mga Palestinians? Siyempre walang iba kung hindi ang Israel at ang Palestina. Ano na ang nangyayari ngayon sa Gaza Strip? kanino pa man panig, sino man ang iyong sinisisi sa mga pangyayari o iyong kinupupotan at gustong pagbayaring, Israel man o Palestina, ang tunay na naiipit sa labanan ay yung mga walang kinalaman. Dahil dito muling ng ang United Nations, ito ang pahayag. Let me begin by repeating my utter condemnation of the abhorrent attacks by Hamas and others against Israeli towns and villages in the Gaza periphery Which have left over 800 Israelis dead and more than 2,500 injured. Sadly, these numbers are expected to rise as the attacks are ongoing and many remain unaccounted for. In addition, over 100, possibly more, Israelis, civilians and military have been reported captured by armed groups, including women, children and the elderly. Some are being held hostage inside Israel, and many others have been taken inside the Gaza Strip. Ayon sa representante, kinundem na nito ang ginawa ng Hamas sa mga sibilyan sa maliliit na bayan. Binanggit na may mga walo na raan ang napatay at sobra sa 2,000 libo ang sugatan. Sa ngayon, ang balap ng Israel ay patagi ng Gaza bilang ganti. Halos isang libong target ang pinakawala na ng mga Israeli mula pa noong lunes. Mahirap mawita sa mga balita at pahigan kung mga militar nga ang mga sumasabog, pero yung iba, mapapansin na mga sibilyan. Sobra sa tamdunara ang hukbo ng mga sundalo at reservista ang napahandaan ng sumalapay sa maliit pero siksikang teritoryo ng Gaza Strip, latahanan ng mga dalawang milyong mga Palestinians. Kaya nagpahayag ang UN hinggil sa balak ng Israel. Heto ang sabi niya. I am deeply alarmed by reports of over 500 Palestinians, including women and children, killed in Gaza, and over 3,000 injured. Unfortunately, these numbers are rising by the minute as Israeli operations continue. While I recognize Israel's legitimate security concerns, I also remind Israel that military operations must be conducted in strict accordance with international humanitarian law. Civilians must be respected and protected at all times. Civilian infrastructure must never be a target. And we already have reports of Israeli missiles striking health facilities inside Gaza, as well as multi-storied residential towers and the mosque. Two UNRWA schools sheltering displaced families in Gaza were also hit. It Naalarma United Nations dahil sa daan-daan na ang napatay sa Gaza Strip at ilang libo ang sugatan at tumataas ang bilang bawat minuto. Pinaalalahanan din ang mga Israeli na respetuin ang buhay at kaligtasan ng mga sibilyan dahil nakarating sa mga kinaukulan ng mga pahayag na maraming gusali pang sibilyan ang pinasabog sa Gaza. Ang masaklap nito ay nagbabala ang Hamas. Nagpawat pasabog ng mga Israeli na walang babala sa mga sibilyan, isa-isang papatay ng mga dinakip at ipo-broadcast daw ito sa publiko. Marami ang nagsasabi na ang alita ng Israel at Palestina ay isang alimbawa na nakalimutan ng dalawang pamunuan ang obligasyon nito sa kanilang mamamayan, ang kaligtasan ng taong bayan. Bagkos ang puot ng dalawang gobyerno ang nagiging piligro sa buhay ng mamamayan. Para saan pa ang pamahalan kung wala na ang taong bayan? Sa kasalukuyan, po yan, naghahanda na ang kasundaluan ng Israel upang pasukin ng Gaza at tapusin ang lahat ng miyembro ng Hamas. Sa kabilang panig, patuloy ang Hamas sa pagpapalipad ng mga rocket sa Israel. At ang banta na papatayin ng mga dinakip kung madadamay ang mga sibilyan sa Gaza ay kinababahala ng mga pamilya. Ganti ang hindi na natapos. Anong araw lang mapupulot dito? Marami ang nawalan na ng pag-asa ng gulo ay matitigil sa pagitan ng dalawang relihiyoso na pawang magkatigo, magkapatid sa mata ng Diyos, magkauri sa mata ng tao. Magkusay, parehong mayroong isang napagigimbal na layunin. Dito ay ang tapusin, ang kabilang panig. Ang hidwa ng dalawa na tumagal na ng napakahabang panahon ay nagbukas ng napakalaking biya sa pagitan ng dalawang lahi. Sobrang laki ng galing na kahit kailan ay tila hindi na muli manunumbalik. Lupsan mo ang iyong hisi. At hayaang lumalim pa ng lubusan ng iyong pangunawa sa mga pasaysayang kapupulutan ng maraming aral. Tandaan, katotohanan ng susi. <laughs> sa tunay na pala'yan. <laughs> Yeah. <laughs> you.